Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umani ng negatibong reaksyon sina Senator Robin Padilla at ang kanyang pamilya mula sa audience ng P-pop group na BINI sa kanilang concert na ginanap sa Araneta Coliseum noong November 20. Sa ikalawang araw ng concert, binanggit nina BINI members Stacey at Aiah ang mga kilalang personalidad at grupo na dumalo sa event, kabilang sina Senator Padilla, Mariel Rodriguez, at ang kanilang mga anak. Gayunpaman, narinig ang mga boo mula sa audience nang banggitin ang pamilya Padilla. Parehong reaksyon din ang nakuha ng P-pop group na BGYO nang sila ay mabanggit ng BINI members.
Then, nanood din sina Sir Robin Padilla and Miss Mariel and Rodriguez and their two kids.
Hello po.
Whom we've met after the show. They're so cute.
Yes, at kahapon nandito rin po si Miss Angeline Quinto na ang bias ay si Joanna Aki! And of course, BGYO.
Jeremy G, Andre, and AC Bonifacio Aura, Emilio Diaz.
Ilang concert goers ang nagbahagi ng kanilang reaksyon sa Twitter at ipinahayag ang kanilang pagkagulat na ang senador na may pinakamaraming boto noong nakaraang eleksyon ay hindi sikat sa mga fans ng BINI. Sa ngayon, wala pang pahayag sina Padilla at BGYO tungkol sa hindi mainit na pagtanggap sa kanila ng fans ng BINI.